Quituinan Hills and World War Two Tunnel. Yan, dito yung visitor information natin sa kanilang center. Uh, ito ay Barangay Tinago, Camalig, Albay. Yan, makikita dito yung mga World War Two na na-preserve nila yung mga tao dito na lumaban noong panahon ng Kastila, mga Hapon, no? Magaling yung pagkaka-preserve ng kanilang mga katawan, no? Hanggang ngayon, nananatili pa dito. Gano'ng katagal na. Ayan, no? Ito na yung Japanese tunnel. Oh, ang ganda ng tunnel. Parang ano lang ng road widening ang tunnel. Yan ang tunnel, oh. Ayan, pakikita ko naman sa inyo yung overlooking dito sa high ground ng Mayon. Overlooking, yun. Parang Sky Ranch lang yun. Ang ganda ng Mayon. Kaso ngayon ay magpakita. Yan, dito tayo ngayon nakapark dito sa Bunch Park. Ah, napakalawak dito ng pwede kayo dito mag-tent. Pakikita ko sa inyo yung kung magkano dito yung entrance, tent, at yan, Quintana Branch. Ranch pala to. Parang Sky Ranch nga. Oh, yan, pakikita ko sa inyo ang kung magkano. fifty per head. Yan, merong pag-adult one hundred. Pag senior fifty. seven to pababa, walang bayad. Yan, mura na dito. Overnight, pwede rin. Basta ang tent, ang arkila two hundred pag may tent. Ngayon, napakainit. O kaya wala masyadong tao na nakatambay dito. Kasi open, open, open. Talagang kahit puno wala. So, yan. Kaingay naman ni Queen eh. Ayun oh. Yun naman yung sasakyan. Oh. Yan ang park. Wala masyadong tao. Pag mag-tent ka dyan sa kulay berdeng yan, pwede ka magtayo dyan ng tent. Anytime pwede dyan. Overnight pwede. Napakalawak. Tapos pag kayo ay kakasal, pwede rin dito. Yan, sa Mayon Volcano harapan. Akala mo tayo nasa ilalim ng bulkan at napakaganda ng kanilang view. Talagang mataas. Mataas na mataas ang kanilang view. Yan, oh. Yan lang ang puno dito nag-iisa. Dapat ito inilagyan ng mga puno para ang mga tao ay makatambay dito, makapag-picnic. Ano, dito kami nakapark. Konti lang pati yung pwede mag-park dito.
Ayan, mga kasama ko, nasa gilid lahat kasi mainit. Wala ka talaga dito pwedeng silungan. Dapat may arkila kang tent o payong. Mabilis lang kami dito. Ito yung last destination namin sa tour ng Bicol. Dito kami nila ng aming tour guide. Last destination. Yan, Bulkang Mayon. Yan, bumaba tayo. Pinakita ko lang sa inyo kung gaano kaganda dito sa ground na to. Yan. Okay, that's all. Thank you.